Laban na, panibagong araw, panibagong pares.
Mga
Mga Lods, meron na naman kaming bagong natuklasan.
is
Isang parisan na sa halagang fifty-five pesos lang ay matitikman nyo na ang kanilang regular pares.
ay
Tapos yung kanilang pares overload ay seventy-five pesos lang. At heto pa ang maganda dahil kahit anong oras kayo datnan ng inyong cravings, no problem yan dahil bukas sila twenty-four oras.
at no
Isa nga ito sa talaga nga namang sulit at masarap na pares na aming natikman.
is it
Ito ay isang pagpapatunay na ang Nueva Ecija ay hindi papahuli pagdating sa masasarap na pares.
kaya dahil kung
Kaya halina kayo mga Lods, dahil sabi nga nila, kung saan may masarap, dapat pinupuntahan.
ba
Bago nga tuluyang lumubog ang araw ay narating na namin ang progresibong bayan ng Santa Rosa.
na
Nakaabot nga sa amin sa Laur na dito raw sa bayan ng Santa Rosa ay may pinipilahang parisan. Kaya naman, dali-dali naming hinanap ang barangay ng La Fuente.
kaya
At ang parisan niyang ito ay nasa tabi lang ng sariling atin Enterprises.
at malig
Maligayang pagdating dito sa Katropa Beef Pares Overload.
well
Welcome ka dito, Katropa! Pagdating na pagdating nga namin dito ay tumambad sa amin ang napakaraming karne.
nan
Diyan na nga ang laman at taba ng baka.
nan
Nandiyan na rin ang napakalutong na lechong kawali.
naka
Nakakapanlaway naman ang itsura ng chicharong bulaklak.
at
Grabe, yung taba ng baka talaga nga naman putok bato. Simple lang dito sa Katropa.
me yan
Meron silang apat na menu. Yan nga ang regular pares na fifty-five pesos lang.
nan
Nandyan din ang pares overload.
na
Pinagsama-samang laman ng baka, chicharong bulaklak at bagnet.
set
seventy-five pesos nga lang yan.
at
Ito nga ang pinakabago, pares overload with bone marrow.
ang grab
Grabe, pag talaga nga namang nakita mo ang bone marrow dito ay panigurado gusto mo na tong sultupin.
mat
Matitikman mo naman yan sa halaga one hundred twenty pesos. Kung ikaw naman ay mahilig sa pares mami, don't worry dahil meron din sila yan.
kung at
Yan ay matitikman mo sa halagang fifty pesos lang.
ang
Isa sa talaga nga namang espesyal at nagustuhan namin dito ay ang timpla ng kanilang sabaw. Yung tipong mapapasabi kang sabaw pa lang, ulam na.
yung yung
Yung tipong hindi mo na kailangan ng maraming condiments para makuha mo ang tamang timpla.
ay
Ayan nga ako at ganadong kumain ng kanilang pares.
nga
Nga pala, pinasasabi ng kanilang pamunuan na kapag hindi raw ganito karami ang servings nila, ay huwag nyo na daw silang bayaran.
ay ay
Ayan nga si Gabi na hinahanap-hanap na ang masarap na pares.
bag
Bagamat bago ang putaheng ito ay ipinagmamalaki ito ng katropa.
it
Ito nga raw yung kanilang putahe na nag-uumapaw na sa sahog.
mak
Kasisigurado daw kayo na sulit ang pagsultop sa bone marrow.
ay
Ayan nga si Jolen na maduling-duling pa sa sarap.
kaya
Kaya Lods, ikaw ano pa ang iyong hinihintay?
sugod
Sugod na dito at makisupsop ng bone marrow.
et
Ito naman yung kanilang fifty pesos na pares mami.
kab
Bisa nga niya lalo na kung meron kang Hangover.
Ayan.
Yan nga si Aldous na sarap na sarap sa noodles.
Ha.
Ay, totoo nga ang balita.
Ngayon.
Ngayon, nauunawaan na namin kung bakit ito pinagkakaguluhan dito sa Santa Rosa.
Yan.
Yan ay dahil pala sa sulit at masarap na lasa.
Tap.
Tapos yung presyo talaga nga namang abot kaya.
Kaya.
Kaya naman mga katropa, mag-ayaan na kayo ng iyong kaibigan at pamilya.
Mag. E.
Anytime pwede kayong pumunta rito.
Dahil.
Dahil sila ay twenty-four oras handang magserbisyo. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
Ito.
Sa ngalan ng mga sisiw na si Gabi, si Jolen, si Aldous at si Dugong na may hawak ng kamera.
Sang. Kami.
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan natin ang pagkaing Nueva Ecija.
Mara.
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!